<clears throat> Mapagpalang araw po. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Minsan pa, tayo po ay magbubulay ng Ebanghelyo ng ating Panginoon na nakasulat sa Biblia, Poimen, ang Biblia ng mga pastor. Ayan o, nakalagay po. Ngayon, ako po ngayon ang aking ginagawa, ang approach ko ah, Biblia at saka nangyayari sa ating kasalukuyang panahon. Maganda yun eh. Para nakikita ng tao, napapanood ng tao, na naririnig ng tao, yung approach ng biblical teaching at yung nangyayari sa ating paligid. Kung ano man yan. Yan, ako wala akong pinipili. Halimbawa, piyesta. Yan, tinatapik ko ang piyesta. At pinapasok ko ang biblical teaching is about dyan. Yan. Apo, kaya talagang sometimes maraming nasasaktan. Eh, wala akong magagawa eh. Masaktan yung masaktan, at least, ibig sabihin buhay ka. Kasi pag hindi ka na nasasaktan, ibig sabihin patay ka na. Buhay ka nga, pero wala ka ng pakiramdam, ano ka? Zombie. Ah, para kang pelikula. O, mga sikat po yung mga zombies na pelikula. Tao, kumakain ng tao. Ah, at nagtatransform yan. Pag nakagat mo, nagiging kazombie mo na. Ah, sige, kazombie mo na. <laughs> Pero bago tayo papalaot, atin munang bulayin ang salita ng, ay ang panalangin, hingin muna natin ang dasal sa tulong at awa ng Panginoon Diyos. Panginoon Diyos, aming Ama, minsan pa samahan mo po kami sa aming pagbubulay ng iyong mabuting balita, sapagkat ang iyong mabuting balita ay nagtuturo sa bawat isa sa amin. Salamat po. Gabayan mo kami sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay. Sabi sa Biblia, ah, ang nakalagay dito, tignan natin ano, sa uh, Pahayag dose, uh, nuwebe, ganito nakalagay. Itinapon ng napakalaking dragon ang matandang ahas na tinatawag na Diablo at Satanas na nandaraya. Nandaraya means present tense, kasalukuyan.
Sa buong sanlibutan, the entire universe. Anong trabaho ni Satanas? Dinadaya ang buong sanlibutan. Ngayon, at this moment, patuloy siyang nandadaya. Kailan nangyari yon? Simula pa lang sa Garden of Eden, nandadaya na siya. Kaya sabi ni Eva, ano sabi ni Eva? Nadaya ako. Yan. <laughs> Nadaya si Eva ng ahas. Pero dito po nakalagay na matandang dragon. Sino yon? Si Satanas na, kasi Revelation na yung binabasa ko. At yung kay Eva na nadaya siya doon sa Genesis. So, nasa Revelation itong binasa ko, kaya matandang ahas na siya. Tumatanda rin pala ang demonyo. <laughs> Ay, ang diablo. Okay, ulitin natin. Pahayag dose nuwebe. Itinapon ng napakalaking dragon, oh, man, napakalaki, hindi lang basta malaki, napakalaki. Ano? Tinapon ang napakalaking dragon ang matandang ahas, o matanda na. Senior citizen na. Hindi kaya may discount ito. <laughs> Na tinatawag na Diablo at Satanas. Nandaraya sa buong sanlibutan. Yan. Itinapon siya sa lupa kasama ang lahat ng kanyang mga kampon. Dito nakalagay yung mga kampon niya na kasama niya tina-, ibinalasak dito eh. Sa four. Kinaladkad ng kanyang buntot ang ikatlong bahagi ng mga bituin sa langit at inihagis ang mga iyon sa lupa. Pagkatapos tumayo ang dragon sa pahanan ng babaeng malapit ng manganak upang lamunin ang sanggol sa sandaling isilang. So kasama niyang natapon nyo, ano nakalagay? Ah, kinaladkad ang kanyang buntot ang ikatlong bahagi. Tatlong bahagi ng mga anghel doon sa langit. Anghel po yung tinutukoy dito, ano? Yung between. Ito po yung mga rebelde. Nagrebelde sa Diyos, mga anghel na nahuto, nadaya ng, mat- ng malaking dragon, ng matandang ahas. Okay. Ngayon, anong trabaho niya? Yan. Eh di mandaraya, mandadaya.
Ayun. Dito pa sa kasulatan, tingnan natin. Sabi ng ating sa dito sa libro ng San Marcos chapter seven verse twenty, sabi ni Jesus, at sinabi rin niya, ang lumalabas sa tao ang nagpaparumi sa kanya sa paningin ng Diyos. twenty-one, sapagkat sa loob ng puso nagmumula ang masamang isipang nag-uudyok sa kanya upang magyapid, magnakaw, pumatay. twenty-two, mangalunya, magimbot, gumawa ng kasamaan tulad ng pandaraya, kahalayan, pagkainggit, paninirang puri, pagmamayabang at kahangalan. twenty-three, ang lahat ng masamang bagay nito ay nanga, ano nakalagay? Nanggagaling sa puso at dahil sa mga ito ay nagiging marumi ang tao. Yun. Nakita niyo po, gumawa ng ano? Gumawa ng kasamahan tulad ng pandaraya. Yan palang pandaraya, masama pala yan. So, yung mga politiko ngayon sa Pilipinas, sila po ay biktima ni Satanas. Ang Senado, ang politiko, lahat ng inter, yung ano, gobyerno, elected man o appointed, nadadaya ni Satanas yan. Nadadaya niya. Ang mahirap, yung iba may mga reliyon pa. Halimbawa, si Senador Alan Cayetano, yan, kilalang, sabi niya eh, ambassador daw siya ng Diyos. O, kita nyo? Ambassador ng Diyos. Sabi niya sa Senado nung araw yan. O si B, Senador Joel Villanueva, sila naman yung may-ari ng G I L. Ngayon, ang pangalan daw ng G I L is Joel is Lying. Yan. Yan ang pangalan niya. Dati, Judas is Lord. Ngayon, hindi na. Joel is lying. Ah. Bakit kaya nasabing Joel is lying? Yung anak ni Eddie Villanueva po ito, no, ng G I L. Ng Jesus is Lord Church.
Ang masakit nun, ang pinopromote nila against corruption. Pero pumapanig sila sa mga korap. Kagaya ng mga Duterte na korap, pinapanigan ni Eddie Villanueva. Eh bakit ko nasabing pinapanigan? Abay, di man kumikibo, eh, tahimik siya eh. Buti pa si Joel. Joel is lying, nagsalita pero pumapabor pa rin kay Sara. Yan. Ang nakakalungkot, yung pong dalawang kernel na chief of staff ni ay, ano ba, sundalo ni Sara Duterte, bakit hindi kaya sila lumutang? Magsalita na saan dinala yung one hundred twenty-five million nasa apat na klaseng bag nang galing sa bangko at sa kani-, sa kanya, sa kanila po binigay. Dalawa yung kernel, nakalimutan ko yung isa eh. Yung isa La Chica, eh. Yung isa nakalimutan ko na. Bakit kaya hindi sila lumutang? Magsalita sila, kahit sa media lang. Kung ayaw nila sa korte, sa media lang. Para once and for all, malinawan saan, na, saan dinala yung one hundred twenty-five million. Nasa lalagyan ng apat na bag galing mismo sa bangko na kinuha ng staff ni Sara at binigay sa kanila. Yung dalawang kernel na gwardiya, pinagkakatiwalahan ni Sara. Yan. Kaya ko po sinasabi ito nangyayari. Kaya ganyan ang topic ko ngayon. Biblia at saka nangyayari sa ating paligid. Di ba? Ngayon may mga kanta na. Napapanood na po sa YouTube yung mga kanta. Talagang direct sa pong pinagmumura nila yung mga itong politikong ito. Kasi Hoda nasa simbahan o hindi, talagang pinagmumura na po sila. Sa YouTube, makita mo yung mga pagmumura. Minumura na sila. Eh kasi po naman, ang sabi nga doon sa Baguio kahapon na panood ko, sabi ni P B B M, yung perang milyon doon, tinapon lang sa ilog. Ngayon, para makarecover yun, magawa uli yun, sabi niya, nangangailangan ng five hundred million. Isipin niyo po yan. Saan galing daw yung pera? Taxpayer. Binanggit yun, taxpayer. Kaya nakakahawa naman po yung bayad ka ng bayad ng buwis na Sabi ni Joel is lying ng minsan eh. Tinanong niya pa si Bonoan. Meron ba ako? Naglabi ba ako sa inyo kahit minsan? Sabi ni Bonoan, wala naman ako makita. Kasi sabi na Villar, for the record. Tapos sumalisi naman yung ano, yung anak ni Villar. Ayan, ngayon naka, naharap sila sa sa problema, no? Yung kanilang prime water. Lumalabas putik. <laughs> Kaya nagrereklamo. Ayan. Nag-benefit sila sa panahon ni Duterte. Eh kasi nagbigay sila kay Duterte ng campaign fund. So bilang utang na loob, nilagay sa isang posisyon, Public Works and Highway. Ayan. Yung anak ni Villar, na ngayon senador. Buti hindi nanalo yung kanyang asawa sa sa Pasig eh. Ay ano, Las Piñas bilang kongresista. Tinalo, ang nakatalo sa kanya yung dating Philippine Airlines na empleyado. Yan, nat natalo si si Cynthia, mayabang yun. Kala mo kung sino yun eh. Kababayang tao. Dahil kasi may pera. Ang mga politikong yan ay biktima lang sila ni Satanas. Flood control. Bilyon-bilyon po ang ninakaw. Sabi ni Villanueva, sinagasa, ay, ginahasa ang kanyang lugar. Sabi niya, wala man akong kakilalang mga kontraktor. Ngayon, lumitaw na. Aro. Yung palang isang <laughs> engineer ng Public Works, yung Alcantara, ay nagpapatalo pala ng mil... Sabi ni Ping Lacson, eh, dahang milyon eh, dito sa Manila. Kasi sigurado kasi sino yan. Yan. Ayan. Eh, pinakita yung mga picture. Andun yung kapatid niya na mayor sa Bocaue. Nandun si Joel Villanueva. <laughs> Ala daw siyang kakilala. Ayan. Lying. Tingnan nga natin sino ang tatay ng mga lying. Sa one eight forty-four. Sabi ni Jesus, ang dyablo ang inyong ama. Oh, yung matandang dragon, meron palang anak. Ang gusto ninyong gawin ay kung ano ang gusto niya. Yun. Ang gusto ni Satanas, mandaya. Yun naman ang gusto nila, mandaya. Maliwanag, oh.
At ang gusto ninyo gawin ay kung ano ang gusto niya. Ano? Anong katangian ni Satanas na matandang dragon? Mandaya. So, yung gusto ng mga politikong ito na nag-i-insert ng budget para sa kanilang ghost project, flood project, konting bakal, konting bato, konting simento, bilyonaryo na sila. Ayan. Nung kasabihan nung araw, di mo naman kayang ibulsa simento, di bulsa mo yung pera, pambili. Di mo kayang ibulsa yung bato, yung pambili ng bato. Ah. Tuloy natin ang sinasabi ng Panginoong Yesus. Ang dyablo ang inyong ama, at ang gusto ninyong gawin ay kung anong gusto niya. Sa simula pa lang ay mamamatay tao na siya. Okay? Sabi ni Jesus, sa simula mamamatay na si Satanas. Ngayon, yan bang pagpatay kailangan patayin mo yung, kitlihin mo yung buhay? Hindi. Hindi lang yun ang klase ng pagpatay. Yung sirahin mo ang tao, pinapatay mo ng kanyang pagkatao. Yan. Ganon yun. Hindi lang kill. <laughs> O, si Duterte, maraming pinapatay. At ano sabi pa ni Sara? Ah, kumontrata na ako. Pag namatay ako, patayin mo si Bongbong, patayin mo si Liza, patayin mo si Romualdez. No joke. Tapos mga ilang araw, hindi ko naman sinabi yun ah. O lying na naman. Hindi siya pumapanig sa katotohanan kailanman. Ang katangian ni Satanas, hindi pumapanig sa totoo kailanman. Kaya sinungaling. Sapagkat walang puwang sa kanya ang katotohanan. Wala, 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 walang kapuwang-puwang sa kanyang katotohanan. Kapag nagsasalita siya ng kasinungalingan, nagsasalita siya ayon sa kanyang kalikasan. Anong kalikasan ni Satanas? Sinungaling. At ito patuloy natin. At siya ay, at siya ay ama ng kasinungalingan. Father of all lying. Yang Iglesia ni Cristo. Sinong kinakampihan niya? Duterte's family. Nagrally pa sila para kampihan si Sara. Kung totoo kang simbahan ni Kristo, Iglesia ni Cristo, dapat tatayo ka sa totoo. Pero bakit tumatayo ka sa mali?
Ninakaw na nga yung pera. Kasi kaya ko sinabing ninakaw, wala kasi paliwanag. Pumunta sa Kongreso, pumunta sa Senado, hindi siya sumusumpa. Kasi ground yun sa kanya. Kaya hindi siya basta makasuhan. Hindi siya sumasagot. Akala mo kung sino. Oh. Yung Iglesia ni Cristo na tinayo ni Yumaong Felix Manalo na Antikristo, yan ang kanilang pinapanigan. Nagrarally pa sila noon pa. Sa panahon pa si Secretary of Justice yata si De Lima, nagrally din sila. Laban kay De Lima. Ah. Si Villanueva, yung matandang Villanueva, si Kaye di Villanueva, sila nagtayo ng G I L. Oh. Jesus is Lord Church. Anong pangalan? Nandun naman si Lord. Iglesia ni Cristo, nandun naman si Cristo. Pero sino pinapanigan nila? Yung magnanakaw at kurap at pumapatay ng tao. Oh. Bakit? Hindi nga siya pumirma doon sa impeachment eh. Yan. Si Cayetano, ambassador daw siya ng Diyos. Kanino siya panig? Sa mga Duterte. Eh kasi tumakbong Vice President ni Duterte siya eh. <laughs> Si Caldero. Sabi ni Drilon, Caldero. Alam niyo yung Caldero? <laughs> Malaking pera din yun. Oh. Lahat sila biktima ni Satanas. Tingnan pa natin ang Biblia. At hindi lang yun. Lahat ng pumapanig kay Satanas, ay, kay Sarang Satanas, kay Satanas yan. Yung labing siyam senador ngayon, twenty Congress, kay Satanas din yan. Kaya sa, sinabi ni Sara, nagsimba si Sara eh, sa Davao, pinakita eh. Paglabas niya, ambos interview, igalang ninyo, tanggapin ninyo yung desisyon ng labing siyam na mga senador ko na kapwa ko mga demonyo. Ay! Alagad na Satanas. Alagad ni Satanas, demonyo ang tawag eh. Okay. Hindi sila pumapanig sa totoo. Isipin nyo, yun ang pagkakataon ng konstitusyon, ma-impeach o matanggal si Sara. Pero hindi sila pumayag na huwag siya matanggal.
Kita nyo? Kahit meron siyang kinurap o yung mga resibo. Anong sabi ng C O A? Ay ng uh, P S A? Hindi totoong tao yan. Yung nagbibigay ng mga birth certificate, record, hindi totoong tao yan. Yung mga recipient na resibo ni Sara. Yan. Dito pa sa Unang Juan, anong sabi ng Biblia? Unang Juan five, nineteen. Ang buong sanlibutan ay nasa kapangyarihan ng Diablo. The entire universe nasa ilalim ng kapangyarihan ng Diablo. Kaya yun. Kaya sila ay mga biktima lang din po ni Satanas. Pero ang masakit, abogado. Si Chiz Escudero, abogado. Pero labag sa batas pala na tumanggap siya ng thirty million doon sa kanyang kababayan kontraktor. Ayan. Nasa private sector at nangongontrata sa gobyerno sa pamamagitan ng Public Works and Highway. D, ano ba? P W, ano ba? Sige, basta sa Public Works. Na pinamumunuan naman ni Bonoan na sinasabi ng mga iba senador, mag-resign ka na, Bonoan. Anong sagot ni Bonoan? Hindi ako magre-resign. Bahala si Bongbong sa akin. Siyempre, si Bongbong naglagay, kaya si Bongbong magla-alis. Kaya pinag-resign na siya, wala siyang paki, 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 paki. Alam. Alam niyo po, like and share, share and share. Kaya itong video ko, i-share niyo sa kanila. Malaya kayong mag-share sa kanila. Ako, welcome ako dyan. Share nyo sa G I L, kung meron kayong kakilala dyan. I-share nyo sa Iglesia ni Cristo, kung may kakilala kayo. O ano simbahan ang kinabibilangan ni, ni Kompanyero Cayetano. Share nyo sa kanila yan. Si ten K? <laughs> Asan ang ten K? <laughs> Sige po, hanggang dito na lamang po ang ating munting video. Ano? Nawa meron kayong natutunan, kaibigan. Sana meron kayong natutunan. Hindi po ano to, hindi po biro. Pera ng taong bayan po yan. Maliwanag po ang sabi doon sa nung nagsalita si Bongbong doon sa Baguio, taxpayer money.
Wala na po tayong magagawa, mga kaibigan. Kawawa naman tayo. Ano lang magagawa natin? Puro dasal na lang. Hingi tayong tulong sa Diyos. Nawa tulungan ang ating bansa. Nawa wasakin niyang lahat ang mga korupsyon, ang mga kurap na mga politikos na nakaupo sa gobyerno. Salamat po, Panginoon Diyos, sa iyong pagtuturo, pagliliwanag sa amin ng katotohanan ito. Salamat po sa ngalan ni Jesus. Amen. Sana po kayong mga nanonood, huwag kayong mamersonal. Kung sakali man miyembro kayo na ng mga Iglesia ni Cristo, ng G I L o kung ano man, huwag kayong masaktan. Dapat matuwa kayo at merong kagaya nito na kagaya ko. Hindi po paninira ito kasi napanood ko naman sa balita yung mga sinasabi ko eh. Kayo rin, napapanood din nyo eh. Hindi po ba? Sige po, inyong kaibigan guest, Brother Manny Bautista. Share, I like, i-share, at i-share nyo sa iba. At kayong mga na-share, i-share nyo po sa iba. God bless us all. Bye-bye.